Magandang araw sa inyo guys, at muli tayong sumakay ng MRT from EDSA to Taft Station. At dumating na nga ang tren na ating inaabangan. Guys, samahan niyo ako sa aking biyahe. We are now passing through Ortigas Center at EDSA Shrine. 5 p.m. na guys. Medyo mabilis-bilis ang takbo ng tren, running estimated to 20 to 35 kilometers per hour. Kaya napabilis ang ating biyahe. Guys, medyo relax-relax lang tayo sa ating biyahe dahil hindi na masyadong siksikan o punuan ang tren. Kaya medyo nakaupo tayo ng maayos. Napakalaki guys ng tulong ng tren na ito lalo na't sa mga manggagawa. Ito ay iwas traffic at tipid ka pa sa oras dahil makakarating ka sa oras na iyong pupuntahan. Yan guys, malapit na tayong bumaba. We are approaching Taft Avenue Station. Ito na yung pinaka-last station ng MRT. Ang dami pala ng pasahero ng tren. Mukhang konti lang sila pero pag lumabas ay libo pala.
Guys, kailangan naka-ready palagi ang inyong beep card. Dapat ito ay may load para makalabas ka agad sa electronic gate. After mong i-beep in ang iyong card ay makikita mo dito ang iyong load balance. Thank you for watching guys at abangan pa natin ang mga susunod pa nating vlogs. Keep safe, drive safe, and stay healthy.